This is Team Humble.
Linog ng balay.
So galing dito sa ating mixer, yung sa right, pumunta siya dito sa input ng ating Joson Neptune. Yan o. So nag-DIY na lang tayo ng Y splitter. So magandang araw mga idol, mga bossing. So welcome back naman sa ating panibagong video. So kumusta kayo mga idol? Pasensya na medyo matagal-tagal hindi tayo nakapag-vlog. Dahil medyo busy ang ating panahon dahil medyo palaging umuulan dito sa amin mga idol. Alam naman ninyo yung Mindanao. Sub-Saharan Mindanao daw. Ha? Na palaging umuulan. Pero kahit dito sa Mindanao ay mayroon naman tayong mga amplifier na ganito kaganda. Tingnan nyo naman mga idol, oh. Puro mga Joson. Ang mahal nito. Oh, ang mahal nito mga idol. Sub-Saharan sa Mindanao. Walang sub-Saharan dito basta may pera. Yan oh. Joson. Neptune ito mga idol ha. Neptune. Pwede ninyong hanapin sa Shopee. Nandun yan sa Shopee, makikita niyo ang presyo. 22,000. Ah, Sub-Saharan. Walang sub-Saharan dito sa amin mga idol. Basta bumili kami ng mga amplifier dito, mga bagsik na hala. Larga tirada. So gagawin natin dito ngayon mga idol, ha, magsa-soundcheck tayo. At saka ipapakita natin ang connection dito kung paano natin ito kininek. So ang gagamitin natin sa ating apat na sub mga idol ay itong Joson Neptune. Yan oh. Joson Neptune ang ating gagamitin sa ating pang sub. So apat. Sa ating mid-high naman mga idol ay itong ating Joson Star at isang mixer. Ang nakaload sa ating turbo box mga idol ay Joson NBS 15-2. Mahal yan. So ang sa lported, matagal ko na yung speaker mga idol, yan ay Joson Thunder. D15 pa rin. At sa taas, D12, yung pang mid natin, Joson Mid Vocal 12. So 1,000 watts ang kada isa niyan mga idol. At saka yung ginamit natin na tweeter ay Joson Neo 650 watts. So ganyan kalakas ang ating mga setup ngayon mga idol. So sinong sasabi dito na mas pulubi yung taga Mindanao? Pulubihan ka dito. Tingnan mo yung mga setup natin. Pulubi-pulubi yung sub-Saharan ka dyan. So ang connection natin dito ngayon mga idol ay titingnan natin. Yan oh. So dito, itong itim sa right ay gagamitin natin sa ating sub. So titingnan natin dito sa likod. Yan.
So galing dito sa ating mixer, yung sa right, pumunta siya dito sa input ng ating Joson Neptune. Yan oh. So nag-DIY na lang tayo ng Y splitter. Yan oh, kaya wala tayong available na Y splitter. So ginawa ko na lang to. So madali naman itong gawin mga idol kapag alam natin. Pero kapag hindi, hindi natin alam. So ito, ang sa left ay ginamit natin sa mid-high. So mayroon tayong Y splitter para left and right pa rin. Yan. So ito ang ating mga speaker out. Yan, mga wire papunta doon sa ating speaker na mid-high. At saka ito naman, itong apat na to ay itong apat na pang sub. So ganun lang kadali mga idol ang connection nito. So kapag mayroon kang ganitong setup ay makakamtan mo na ang pinapangarap mong mga tunog. Pinapangarap mong setup. Hindi na basta-bastang setup na ito mga idol. Kapag mayroon kang Joson Neptune na 4 channel, yan o, 4 channel. Tinatawag ito na 4 channel mga idol dahil bawat isa dito ay iba-iba ang kanyang volume dito. Kagaya niyang apat na yan. So nakokontrol natin yung apat na sub. So pwede mong patunugin yung isa lang na sub or dalawa or tatlo or apat. Dahil mayroon kang control dito bawat isa. Ayan. So ito kanyang pang bass. Ayan, pang mid. So hindi natin ginagamit itong mid niya at saka treble dahil dito naman tayo maggamit ng dito naman tayo gumamit ng ating pang mid. Mayroon naman tayong ampli. So magagamit lang ito mga idol kapag isang amplifier lang ang inyong ginagamit. Dahil ang power amp na ito ay mayroon siyang mga tone control. Yan, mayroon din siyang bridge, parallel at saka stereo. So ngayon naka-stereo tayo mga idol. Ayan. So yan lang muna mga idol ang ating connection, ang ating setup ngayon at siyempre magsa-sound check tayo. Hala, larga birada.
This is Team Humble.
Linog ng balay.